Magandang araw muli, Elmer Ronquillo ako sa Sydney. So, development. Naalala niyo yung ating application dati para maging isang temporary uh, business activity sponsor dito sa Australia para sa Visa four oh seven. So, yung Visa four oh seven, uh, ito ay training visa para sa mga tao na mag-a-apply ng four oh seven. Kinakailangan meron silang temporary business sponsor. Ako, temporary business activity sponsored. Nag-lodge tayo, na-aprobahan tayo. So I think that was already uh, few way back, few months before. I think March pa tayo or April na kung saan tayo ay nag-apply. And then na-aprobahan nga tayo la, after uh, three weeks lang na-aprobahan agad tayo. So ngayon, September na. Ano ang development? Well, sinisimulan ko na ang training visa. Napakatagal kong nahang at hindi nakagawa ng, uh, ng hindi ako nakapag-focus dito sa ating ginagawa. So, nag, naghanap ako ng gagawa ng training plan. Napaka madugo pala. Ang hirap palang gumawa ng training plan. Ngayon, nalalaman ko nang bakit. So, I hired somebody to do the training plan for me. Ito yun, ha? So, ito yung training plan. Kita naman ninyo. one hundred twenty-eight pages. At sa training plan na ito, nakakuha tayo under engineering professional. So sabi ko, yung aking kukuhanin ngayon, dahil lang siya ay mechanical engineer sa Pilipinas at meron din siyang exposure sa fire protection, so pinasok ko siya sa training plan ko ay isang engineering professional at ang category is fire safety engineer. Medyo mabigat. Kaya pala pagkakapal-kapal nito. Alright. So itong focus nito, Uh, bibigyan ko kayo ng information kung ano itong Visa four oh seven na ito. Visa four oh seven. Okay, talakayin natin ito. Itong Visa four oh seven is an alternative para makarating ka dito sa Australia. Magte-training ka under the category na kung saan medyo expert ka ng konti or meron kang uh, training o experience. Alright. Pero ito ay hindi sakop ng wage law. Pwede kang paswelduhin at pwede kang hindi paswelduhin. Pwede kang paswelduhin ng five dollars, ten dollars, depende. At ito ay allowance. Hindi ito wage. Alright? Kapag ikaw hindi pinasweldo ng iyong employer, for example ako, hindi ko kita pinasweldo, sagot ko yung accommodation mo. Pero pag binigyan kita ng sweldo at allowance, ikaw magbabayad ng accommodations mo. Alright? So ano sagot ko bilang business sponsor? Una, mag- ako yung magbabayad ng application o paggawa ng training plan.
Ako magbabawa, magla-lodge para i-nominate yung aking tao na pili sa uh, immigration. Ako magla-lodge, ako magbabayad. Pero ano ang sagot ng na-nominate ko na tao, yung pinili kong tao? Una, ikaw na sasagot ng lahat. Sasagutin mo yung health insurance mo, sagutin mo yung airplane ticket mo, sagutin mo yung lodgement sa immigration, yung pagbabayad ng application para ikaw ay magkaroon na ng visa. Although na-nominate na kita, pero of course, uh, may lodgement yun. I think ang lodgement is around four hundred seven dollars Australia, no? Not sure. Pero yun ang nakita ko. And then, pati yung mga biometrics mo, yung mga requirement mo para ma-fulfill mo yung visa requirement. Hindi mo na kinakailangan ng I E L T S at P T E. Dahil kailangan dito functional English. And then, mag-a-apply ka na kapag kompleto ka na sa documents. Tapos yon, yun, pagka-lodge mo ng application, dahil ikaw ay na-nominate ko na, kung na-aprobahan na nomination ko, dire-diretso ka na. Pero sa resume mo, ang importante, ang resume mo dapat magtatali doon sa requirement na inilodge ko sa training plan. Alright? Tulad ng halimbawa, ikaw ay mayroong experience sa fire protection. So, tatlo kasi yung category ng training visa. Okay? Yung link na yun, basahin na lang ninyo, mas mai-inform kayo kaysa ako mag-explain. So, sa aking category na kinuha ay enhanced skills. So, ang in-apply ko, two years, dalawang taon, nag-nominate ako ng tao, dalawang taong siya magtatrabaho sa akin, magte-training pala. Take note, hindi ito trabaho, training ito. Alright? Para bang ikaw ay nag-university, anong tawag natin doon? Internship or on-the-job training. Pero ito ang bonus. Kapag narito ka na, magkakaroon ka ng chance. You are onshore ka na. Magkakaroon ka ng chance na tingnan mo ang market. Dito mo gamitin ang pagiging four oh seven mo para ikaw ay mag-apply o makakuha ng sponsor na actual sponsor based on your category na experience mo sa Pilipinas at magkakaroon ka na ng local experience. Di ba? Yun ang magandang part. Alright? So, sa four oh seven, halimbawa nakakita ka ng employer o nagbago ka na, let's say, habang nag-aantay ka ng lodgement ng visa para maging migrant ka, one eighty-nine o one ninety, nasa four oh seven ka. Pero take note, again, uulit-ulitin ko, may qualification to para mapunta sa akin. Una, wala kang sweldo. You are, uh, kung sweldo ka man, allowance yun. Alright? So kung ikaw ay mayroong responsibility sa Pilipinas, may pamilya ka, may pera kang padadala ng pera, hindi ito yung, hindi dapat sa iyo ang four oh seven. Kinakailangan may pera ka. Alright? Na susuportahan sa mga iiwanan mo. This is not that. Hindi ito yung pagpunta mo rito, oy, padadala kita ng pera sa Pilipinas, yung magulang ko. No, this is not for, this is not for you.
Alright? Maghahanap ka ng trabaho. Hindi ka naghahanap ng training. So, trabaho ang hinahanap mo. Dito, hindi. Training to at experience para makuha mo ang local experience dito sa Australia. Particular, Sydney base ako. Alright? Ngayon, sino ang mga maaari kong mapili? Pag-usapan natin later on yun. Okay? So, ganito yung process ng application. Iisa-isahin natin. Unang-una, binigay sa akin ng aking candidate yung kanyang uh, passport, yung kanyang resume. And then, itinatali ko ngayon sa requirement ng training plan. Alright? Itong mga training plan na to na nakasulat dito, eh, sinasabi kung sino yung mga, kung ano ang experience ng tao na aking kinuha. Kapalo, nakapasok din to sa training plan na to, kung sino yung magte-training. So, inilads ko, inisa-isa ko, ano ang magiging task nung na-nominate ko, ano skills nung na-nominate ko, ano experience nung na-nominate kong tao. Okay. And then, tuloy-tuloy yung application. Tapos, on the next page, yung page thirteen o page thirteen, twelve, eto, ipapasok ko kayo doon sa immigration application na ginawa ko. Yun ang requirement, for example dito, training requirement. So, diyan, diyan, training requirement. So, in-attach ko na yung isang evidence. No? Makita nyo may isang evidence doon. Yung evidence na yun, ito, yung training plan. Yung training plan na ginawa natin. So, training plan ko, engineering professionals. So, yun yung nominee natin. Okay, mechanical engineer siya. And then, pumunta naman tayo sa yung training position. Sino magte-training? Ano ang uh, evidence na itong tao na to, na ako, eh, pwede mag-training. O, ito, nilagay ko yung mga diploma ko, mga certificate ko, yung qualification ko sa Mapua, qualification ko sa New South Wales, yung mga pinag-aralan ko rito, pati yung lisensya ko, yan, lisensya ko sa pagiging contractor electrician, pati itong dokumento na to na ako ay isang uh, accredited fire safety assessor. Yan, ito, ito yun. Papakita ko sa inyo. Let's go there. Alright, tingnan natin kung ano yung sinasabi ko na yun. Ito yan, yan, no? Na ako ay isang assessor. Accredited, yan, mag-expire pa ng July twenty twenty-five. Yan yun. Okay. Ngayon, ano pa yung mga license ko? Tulad yan, mga lisensya ko sa, wala na. Mga lisensya, mga documents sa qualification ko, katulad ng, for example, itong certificate ko na ako ay nagtapos ng Fire Protection Inspection and Testing. Yung uh, patunay na Teka muna, close na natin yan. Na ako ay bachelor. Kita nyo to, ito yung pinaka-importante, no? Dumating ako rito sa Australia, nagpa-reclassify agad ako, nagpa-check ako sa Department of Education. Yung pagka-graduate ko noong nineteen eighty-six sa Mapua, five years course, Mapua, ang katumbas niya rito, Australian comparison, is bachelor degree. Yan. So, yan, pina-J P ko yan, Justice of Peace. Yan, pinirmahan. Nung dumating ako, tama, March nineteen ninety-nine. Okay, so February ako dumating, March, pinagpa-check agad ako. So, confirm siya na agad na ako ay bachelor degree dito. Okay, takbo muna tayo. Ano pa yung mga nakuha ko? Meron akong Fundamental of Testing Water Base. Ayan ang aking assessment. Meron din ako na another Fundamental of Water Testing Base. Pareho ata yun. Tapos kung ano-ano pa, may mga statement ako na, statement of attainment na kung ano-ano pa. So, iyan yung aking ipapakita na ako ay qualified para maging isang trainer. Trainer. Alright, ngayon susunod naman, evidence. Ano relationship ko sa tao na ina, ina-apply ang, na ninonominate ko? And then training locations. Locations ko, no? Evidence sa location. So lalagay ko rito yung location sa yung sa aking uh, kumpanya. Yun. Okay, lipat ulit tayo. Very interesting, di ba? Ngayon, sa parte na naman ng na-nominate natin o yung candidate natin, kapag nag-lodge siya ng application, isa sa mga requirement doon ay proof of funds. So may papakita kang pondo dahil ito nga eh hindi sakop ng wage law, hindi ka magtatrabaho, on the job training ka, internship to. So ine-expect na wala kang sweldo. Okay? Pero nilodge ko kasi may na may sweldo ako ibibigay doon sa tao. Uh, at least allowance, for example, inilagay ko a hundred dollars a day allowance. Sample lang yon, ha? Okay, depende sa performance ng tao na nakikita natin na tinitraining natin. So, binigyan ko siya ng allowance. So, sa kanyang allowance na yon na mangyayari ngayon, sa part ko, no, nag, nagsabi ako ng allowance. Eh, kung halimbawa nilagay ko walang allowance, let's say five, ten, ten, uh, one hundred dollars a week allowance lang siya. So, kinakailangan magpapakita siya ng pondo na susupport sa kanya para uh, ma-meet niya ang cost of living dito sa Australia. For example, around twenty thousand dollars o fifteen thousand dollars na nakalagay sa bangko mo o sa bangko na magsusuporta sa iyo, na ilal-, pag nag-lodge ka ng application mo ng no, ng application mo to get that visa na naaprubahan ko, na naaprubahan mula sa akin, ay isasama ko sa application yon. Yun. Okay ba yun? Copy. Ngayon, punta naman tayo dito sa training plan. Bibigyan ko kayo ng konting preview.
Ngayon, pag-uusapan natin itong training plan. So, ang candidate natin, halimbawa, si Carlo James De Leon. Alright, yan ang candidate natin na mechanical engineering na kukuha, engineer na kukuha na natin. So, makikita nyo sa training plan, table of contents, licensing regulation, blah, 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 blah. Hindi madali ang <laughs> paggawa ng training plan. Supervisor, trainee assessor. Ito yung kanyang module na gina-, gagawin na na-create para sa kanyang training plan. Alright. And then, ano ang kanyang role? Fire Safety Engineer. Alright? Okay. So, so on and so on. Uh, ito, the nominee comes in the proposed training program with over twelve months. So, actually, ang isa sa requirement is meron kang twelve months recent experience. So, kung ikaw wala kang tre-, twelve months re-, recent experience, hindi ka maaprubahan. Although naaprubahan to, pero yung application mo, pag ikaw nag-lodge, hindi ka maaprubahan dahil wala kang twelve months recent experience. Copy yan. Copy ha. So, susunod tayo sa susunod na page. Alright. So, makikita ninyo, objective, blah, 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 blah. Talagang professional ang dating nito at tiyak makakalusot tong training plan at ito dahil talagang maganda ang pagkakagawa at ito ang susundin kong training plan. Okay? So, tignan natin. Nakita nyo itong training program component and chronology. Ang proposed training natin is thirteen January twenty twenty-five. Matatapos after two years, twenty twenty-seven. Alright? So, ang training location, ayun. In-scratch ko yung address ko. O yan. Yan ang training location. And then, makikita ninyo ang, uh, teka, napakahirap pala buksan itong papel na to. Dikit-dikit. Dapat. Papasok naman tayo sa supervisor, trainers, and assessor. Ito ako ngayon. Sasabihin ko sino yung magte-training sa tao na yun. Halimbawa, in case ako lang ang magte-training, sasabihin ko anong qualification ng trainer na to. Yan. So, nilagay ko na lahat ng qualification ko, blah, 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 blah. Alright, tulad ng binanggit ko kanina, yung Bachelor of Electrical Engineering sa Mapua, director ng kumpanya, ganong kahaba experience ko sa fire industry, yung mga pag-aaral na ginawa ko dito sa Sydney, Australia, yung lisensya ko as contractor at lisensya ko dito bilang isang electrician, and then yung pagiging member ko sa Fire Protection Association of Australia. Alright, hindi basta-basta. So halimbawa kung wala ka mga ganito, eh baka hindi ka ma-approvean dahil sino ka ba para may karapatang mag-trainer? Mag, <laughs> magturo, okay? At tayo ang tra- trainer. May trainer na sinabi ko sa inyo. Anyway, <laughs> Alright. So, nakita nyo naman yung criteria. Lahat-lahat iyan. So, isa-isahin na natin. Nakita nyo yan, yan. So, required skill and knowledge. So, sa madalit salita, talagang magtuturo ka. Ewan ko kung mamimit ko ito. Pero may interesting subject dito. Ito, titignan natin na mga ituturo ko. Sobra kasing galing yung gumawa eh. Siguro talaga trabaho niya kasi yun. No? Actually, I will tell you how much ang cost mo, cost ko sa paggagawa nito. Alright. Panghirap buksan itong papel na to. Ayan. Alright. Subukan natin dito sa fire safety, I mean, fire safety design. Okay? Kasama yan sa ituturo ko. Halinawa ba ituro ko yan? <laughs> Tapos ito pa, fire system. Kung ano-anong fire. Anything related sa fire. Alright. Ewan ko ba? Ito, kita nyo ha. International standard, others fire system, protection requirement, fire system technology, water-based system, wet pipe sprinkler, pre-action, early suppression, hydrants, et cetera, et cetera, smoke control, emergency lighting, blah, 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 hanggang makarating doon. Gee, magagampanan ko kaya to. Okay. I need some help here. Alright, kita nyo, fire safety, strategic design, and fire system. Alright, madalit salita, mahirap gawin. And then the last one, of course, assessment. Employees assessment. The last one. I-assess ko ang bawat category. O guys, nakita ninyo, may procedure na ginagawa. At ito ay paunti-unti lang, kinakailangan lang yung procedure. Ang kagandahan sa Australia, kapag ikaw ay nag-file, you just let or trust the process. Tra-trust nyo lang po yung process. At ito ay smooth naman. Alright. Ngayon, ang tanong dito, bakit ko ito ginagawa? Isa lang po, ang paggawa ng mabuti ay sa Diyos. Ako'y nagpapasalamat sa Diyos at ako ay binigyan niya na ang business na ito. Maaaring ako ay naging instrumento para sa ikagaganda ng buhay ng ibang kababayan natin o ibang tao. Alright? So kayo po na nandiyan na nanonood sa akin, alright, ito po maaaring pagkakataon ninyo. Sa mga gustong mag-apply po sa akin, marami po ang nagko-comment. Tatapatin ko kayo, napakarami na nating aplikante dati. Pero gusto ko po sanang malaman din ninyo na nakikita ko po yung mga interesado, yung mga hindi interesado, yung nagbabaka sakali. So, napipil ko po yan. Okay? So, may mga nagtatanong, "Sir, paano po ba magtrabaho dyan? Sir, gusto ko ba ngayon?" At trabaho po ang hinahanap ninyo. Pero hindi po kayo humahanap ng ibang venue para makarating dito. Alright? So, trabaho ang hinahanap ninyo. Eh kung naghahanap ka ng trabaho, interesado ka, sir, gano'n po, nagtatanong, hindi ka naman nagpapadala ng resume. Sino ka?
Ano ka? Ano, anong experience mo? Wala akong alam. Gaano ka nakatanda? Gaano edad mo? Pina-, pinag-aaralan ko po yun. Ito bang tao na to may future? Makakapasa ba to? Let's say sa English exam na kung sakaling bigyan natin to ng chance, makakabas-, makakapasa ba to sa English exam at pupunta sa next level up para maging permanent resident dito sa Australia? Or pagkatapos natin bigyan ng chance na mabigyan ng local employment o local experience, eh hindi naman susunod na step, uuwi na sa Pilipinas. Dalawang taon, ano nangyari? Sayang lang. Nasayang ang pagkakataon para sa isang tao, ang hinanap niya ay trabaho. Hindi siya naghanap ng susunod na opportunity. Right? Yun po ang balak ko. Magkaroon kayo ng future plan. Hindi po work. We're not after work. I'm not giving you work. I'm providing you local experience. Alright? Tatapatin ko kayo ngayon. Magkano ang nagastos ko? Hindi ko po ito sisingilin sa mga nominated candidate ko. Una, nung nag-apply po ako ng, ng business sponsor, temporary business activity sponsor, gumastos po ako ng around four hundred dollars plus. Sabihin na natin four hundred is around fourteen thousand pesos. Sa training plan na ginawa natin, gumastos po ako ng nine hundred ninety dollars, which around thirty-seven thousand pesos to thirty-eight thousand pesos. Alright? Ginastos ko po yun para lang makagawa ng isa. And then, ilalodge ko po yan. That's another fifteen thousand pesos para ma-lodge. Para saan? Para makakuha tayo ng isang kababayan natin na matutulungan para po magkaroon ng bagong buhay at bagong future dito sa Australia. Okay po. Ngayon, ano naman ang mapapala ko? Wala. Tulad na nasabi ko, tumutulong lang ako. Ako po ay isang instrumento ng Panginoon para makatulong sa mga tao. Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos. Okay? Yun po ang point natin dito. In the future, kukuha ulit tayo ng mga another candidate. Maaaring dalawa. Ang akin lamang po na talagang, uh, pinag-iisipan ay ang accommodation. Saan sila titira? Madaling mabuhay kapag ikaw may allowance pero ang accommodation. Ngayon, ang tanong, maganda ang training ko. Tatapatin ko kayo. Magka, maganda makukuha ninyo, although sometimes it's not by the book, pero mala-, maganda magiging training. Ang isa sa nakikita ko na opportunity rito ay ang pagkakataon ninyo dahil nasa onshore kayo, ay magkapagkakataon na mai-process ang one eighty-nine o one ninety visa ninyo. Ang one eighty-nine and one ninety na one ninety sponsored skilled migrant. Yung isa naman is independent skilled migrant. So nakakapag-process kayo sa Australia, kumikita kayo ng konting pera dahil dollar ang usapan dito, and then you can lodge habang nagkakaroon kayo ng local experience. Alright? So makakapagkakaroon din kayo ng chance para makakuha ng four eight two visa o business sponsor. Sa fire industry, Maraming mga, mga, mga employer na merong four eight two na kumukuha ng four eight two. Kapag nalaman nila na galing kayo kay Elmer Ronquillo, Flex Fire Services, alam nyo may YouTube channel din tayo, di ba? Alright? Eh, kayo po ay maaari lang tanggapin. Meron na po tayo isang case na yan. Kung mapapansin po ninyo, yung isa po nating uh, tao na ay ating pong uh, binigyan ng tinerminate dahil sa napakakulang na po ang trabaho natin. So kukuha na naman ako ng bagong tao pero kulang ako sa trabaho. Totoo po yun. Hindi po ganun. Kulang ako sa trabaho kaya isa lang po ang tao ko ngayon, si Arnold. Alright? So si Arnold po ang gumagawa ng mga trabaho ko. Ako naman nandito sa opisina at ako po nagpapatakbo ng operasyon ng trabaho. Pag kumuha tayo ng susunod na trabaho, susunod pa na another trabaho, purely, yung iba tinetraining lang natin. Alright? Nakasakay sa sasakyan at isang sasakyan, dalawang sasakyan, ganun lang ang mangyayari doon. Okay. So, ah, uh, kapag kayo na-train ni Elmer, ah, pwede ko kayong i-endorse sa ibang mga fire protection company na nandito. Tutulungan ko kayong magkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng four eight two visa sa ibang fire protection company. Mm-mm. Maglalabi ako. Mm, tatapatin ko kayo. Ganyan po ako. Gusto ko pong hindi masayang inyong training. Pero again, huwag nyo expect na kayo eh magtrabaho dito. Wag, di trabaho hinahanap nyo sa akin, ha? Hindi trabaho. Training ang hinahanap nyo sa akin. Normally, training, hindi ko kayo pasusweldoin, pero bibigyan ko naman kayo ng pagkakataon para mabuhay. Opo, yung cost of living dito is too high. Okay? Harinawa, naintindihan po ninyo ito. Alright? Again, ang gusto ko lamang po na makita yung mga candidate na makukuha natin ay may future na pagkakataon na maging permanente dito sa Australia. Ang inyong end goal ay sponsored business, uh, employ, um, makakuha kayo ng sponsored business or makapag-apply kayo para maging permanent resident dito sa Australia. Or maaari kayong magbago ng career through training sa Flex Fire Services. Ngayon, kung interesado kayo in the future, right, mag-a-apply kayo sa akin. Well, simulan na ninyo. Ito ang video na sisimulan ninyo na mag-apply kayo sa akin. Alright? Padala nyo yung resume ninyo, maglagay kayo ng cover letter, at bakit kayo ang pipiliin ko. Alright? So, tayo ay magpapasalamat sa Diyos at kayo po ay magkaroon ng opportunity dito sa Australia. Alright? Harinawa, sa tulong at awa ng Diyos, kayo po ang makuha. Si Elmer Ronquillo ito, ako sa Sydney. I hope I can see you here in Sydney. See you next time. At saan padadala resume? Ako In dot sydney at gmail dot com. Yan po yung link. Diyan padadala ang resume ninyo at harinawa, mapili ko kayo. See you next time.